Istorya Tagalog Horror Stories.
Itago niyo na lang po ako sa pangalan na Kathleen, 14 years old, at kasalukuyang naninirahan sa Pangasinan. Nangyari po ang istoryang ito noong magbakasyon ako sa Marikina kung saan naninirahan ang aming kamag-anak. Simula po nang mangyari ang kwentong ito, ay hindi na muli pa akong bumalik sa bahay kung saan naganap ang mga nakakatakot kong karanasan. Bakasyon noon. Excited ako dahil sa unang pagkakataon, kami naman ang bibisita sa mga pinsan ko sa Marikina. May business kasi silang dalawa doon kaya sa unang pagkakataon ay ako naman ang makikitulog sa kanila. Si Tita Rosie ay may 4 na anak, sina Tintin, Kuya Ian, Kuya Lele at ang kanilang bunso na si Dania. Si Tintin ang pinaka-close ko. Palibasa, magkasing edad po kami. Sinabi sa akin ni Mama na isang linggo daw kaming mananatili doon kaya damihan ko yung mga damit na dadalhin ko. Tinanong ko si Mama kung sasama ba si Papa. Sumagot naman si Mama na hindi raw makakasama si Papa dahil meron daw siyang aasikasuhin. Agad akong nag-asikaso ng mga dadalhin kong gamit. Mga 4:00 na ng hapon nang makaalis kami ng Pangasinan. Habang bumibiyahe kami, nakakita pa ako ng dalawang manong na nag-aaway dahil sa trapiko. Ang mga lalaki talaga, lagi na lang nagpapataasan ng ihi at walang magpapatalo. Pero siguro kung babae at sexy ang isa sa kanila, malamang ay kanina pa sila nagkaayos. Nakatulog ako dahil sa sobrang tagal ng biyahe at nang magising ako ay madilim na. Nakaramdam ako ng gutom kaya tinanong ko si Mama kung malapit na ba kami sa bahay nila Tintin. Tumango naman si Mama at sinabing mag-ayos na raw ako ng aking sarili. Tinanong ko rin si Mama kung anong oras na at sinabi niyang 9:00 na raw ng gabi.
Maya-maya pa, nakarating na kami sa bahay nila Tintin. Pagbaba ko, agad akong sinalubong nila Kuya Ian at Tintin. Agad kaming kumain ng hapunan at nakadalawang plato pa ako ng kanin dahil sa sobrang gutom. Pagkatapos kumain, nagpaalam ako kay Mama na maliligo dahil sobrang lagkit na ng pakiramdam ko at pumayag naman siya. Nagbilin sa akin si Mama na pagkatapos ko raw maligo ay matulog na ako. Doon daw ako matutulog sa kwarto ni Tintin. Sumang-ayon naman ako dahil siya rin ang gusto kong makatabi sa pagtulog. Pagkatapos kong maligo, umakyat na ako sa kwarto ni Tintin at naabutan ko roon ang magkakapatid. Gusto raw nila ako makakwentuhan at maya-maya pa, nagkayayaan kami maglaro ng baraha bago matulog. Ngumiti lang ako bilang pagsang-ayon. Habang naglalaro ay nag-aasaran din kami. Si Tintin ang naging sentro ng asaran dahil meron daw itong manliligaw. Pinipikon pa siya ni Kuya Ian at sinasabing isusumbong raw siya. Dumepensa naman si Tintin at sinabing hindi raw niya iyon manliligaw at hindi rin daw niya iyon kinakausap. Sumingit naman si Kuya Lele at sinabi niyang lagot daw si Tintin sa kanilang mami kapag nalaman daw na nagpapadala daw yun ng bulaklak kay Tintin at magagalit daw si mami nila. Nagtawanan kaming lahat maliban kay Tintin. Halata na sa mukha niya na napipikon na siya kina Kuya Ian at Kuya Lele. Natigil lang kami sa pagtawa at nagkatinginan nang biglang bumukas ang bintana. Pumasok ang malamig at napakalakas na hangin mula rito. Niyakap ko ang aking katawan at nagsimula na akong kilabutan. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng takot nang makita ko ang isang malaking puno na nasa tapat ng bintana. Sobrang dilim sa bahaging iyon at tanging mga malalagong dahon lang ang iyong makikita. Hindi ko alam kung anong klaseng puno iyon. Hindi ko rin matagalan ang pagtitig dito dahil parang may mga matang nakatingin sa akin mula roon, kaya minabuti ko na lang na mag-iwas ng tingin.
Bigla na lang nagsalita si Kuya Ian at sinabi niyang baka daw naistorbo namin ang mga nakatira doon sa puno, ang ingay daw kasi namin. Nakaramdam ako lalo ng takot nang sabihin iyon ni Kuya Ian. Parang ayoko nang matulog dito at gusto ko nang umuwi. Napasinghal pa si Tintin nang sabihin niyang nananakot pa ang kanyang Kuya Ian porket hindi naman ito natutulog sa kwartong iyon. Sinabi pa ni Kuya Ian na totoo naman daw yung sinasabi niya at kaming dalawa daw ni Tintin. Huwag na huwag daw naming iiwang bukas ang bintanang ito bago kami matulog kung ayaw daw naming makakita ng mga nakakatakot na nilalang. Sabay sarado niya ng bintana. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Nagkatinginan pa kami ni Danya. Halata sa mukha niya ang takot. Sumigaw muli si Tintin at sinabi niya sa kanyang Kuya Ian na ewan ko sa'yo. Sabi pa niya, huwag daw akong maniwala kay Kuya Ian at tinatakot lang daw ako nito. Sabay baling sa akin ni Tintin. Seryoso namang sumagot si Kuya Ian at sinabi niyang hindi raw siya nananakot. Ilan na daw ba ang namatay at nagkasakit sa tuwing sinusubukang putulin ang punong iyan? Umirap na lang si Tintin kay Kuya Ian. Alam kong natatakot na rin si Tintin. Itinatago lang niya ito. Maging sina Kuya Lele at Danya ay halatang pinipigilan lang ang takot nila. Maya-maya, biglang bumukas ang pinto at pumasok si Tita Rosie sa kwarto. Nagtanong si Tita Rosie kung anong oras na daw at bakit hindi pa kami natutulog. Si Kuya Lele at Kuya Ian ay pumunta na daw sa kwarto nila. Si Danya naman, doon muna daw sa kwarto nila Tita Rosie matutulog. Si Danya at Tintin kasi talaga ang dapat na magkasama sa kwartong iyon. Agad namang lumabas ng kwarto sina Kuya Ian pero bago tuluyang lumabas ay may sinabi pa ito sa akin. Sinabi ni Kuya Ian, huwag daw akong babangon na madaling araw at huwag na huwag daw akong titingin sa bintana. Bulong ni Kuya Ian sa akin. Nanindig ang aking mga balahibo nang dahil doon. Hindi ko kasi alam kung seryoso ba siya o nananakot lang. Nagsumbong na lang si Tintin sa kanilang mami na si Tita Rosie na nananakot na naman daw si Kuya Ian.
Pinagalitan naman ni Tita Rosie si Kuya Ian. Baka raw hindi kami makatulog dahil sa pananakot ni Kuya Ian. Napakamot na lang si Kuya Ian habang lumalabas ng kwarto ni Tintin. Sinabi ni Tita Rosie sa amin na matulog na raw kami. Sabay patay niya ng ilaw at isinara na ang pinto. Sabi ni Tintin sa akin habang inaayos niya ang aming higaan na huwag ko na lang daw pansinin si Kuya Ian dahil nananakot lang daw iyon. Tumayo ako at lumapit sa bintana. Sinigurado ko na nakalock ang bintana pero hindi ako nangahas na tumingin sa nakakatakot na punong iyon. Humiga na kami ni Tintin sa kama at pinilit naming makatulog pero dahil sa takot ay hindi talaga ako dinadalaw ng antok. Nagbilang na ako ng tupa pero hindi pa rin ako makatulog. Pati langgam ay sinubukan ko ng bilangin pero wala pa ring epekto. Tinignan ko ang aking pinsan. Mahimbing na itong natutulog. Hindi ko na namalayan ng oras pero matagal bago ako dinalaw ng antok at tuluyang nakatulog. Subalit, sa gitna ng mahimbing kong tulog, ay bigla akong nagising dahil sa sobrang lamig at maya-maya ay naramdaman ko na parang may kamay na humihimas sa aking hita. Nawala ang antok ko dahil sa himas na iyon. Isang himas na tila may pagnanasa. Nanginginig na ako sa takot. Sino ang pwedeng gumawa nito sa akin? Wala akong ideya. Mas lalo akong natakot sa nadinig kong malalim na paghinga. Takot na takot na ako pero hindi ako dumidilat dahil naaalala ko yung sinabi ni Kuya Ian. Gusto ko nang umiyak at gusto kong tumakbo dahil unti-unting gumagapang ang kamay niya patungo sa maselang bahagi ng aking katawan. Naglakas loob ako na bumangon at iniisip na binibiro lang ako ni Tintin. Sinabi ko tuloy, "Tintin naman eh, nambibiro ka pa." Nanginginig kong sabi sa aking pinsan sabay harap sa kanya. Pero nanlaki ang mga mata ko nang makitang mahimbing ang tulog niya at nakatalikod pa siya sa akin. Medyo malaki ang kama, kaya't medyo malayo siya sa akin at imposibleng siya ang nagmamay-ari ng kamay na humihima sa aking hita. Walang ibang tao sa kwarto bukod sa aming dalawa.
Mas lalo akong natakot at kinilabutan nang mapagtanto kong ang malamig na hangin na kanina ko pa nararamdaman ay nagmumula sa bukas na bintana. Bukas na ang bintana na kanina lang ay sinigurado ko pang nakalak. Kitang-kita ko mula sa madilim na bahaging iyon ang mga matang nakatitig sa akin. Kitang-kita ko yung maitim na lalaki at nanilisik ang kanyang pulang mga mata. Tinangka kong gisingin si Tintin at pagkatapos ay pumikit na lang ako at nagdasal sa Panginoon. Bigla naman akong tinapik ni Tintin. Tinanong niya ako kung ano daw ang nangyayari sa akin. Bakit daw nanginginig ako? Itinuro ko yung lalaki pero hindi ko ito magawang tignan. Nagtataka namang nagtanong si Tintin sa akin kung bakit daw bukas yung bintana. Garalgal kong sumagot sa kanya at sinabi kong, "Tin, may lalaki." Bulalas namang nagtanong sa akin si Tintin kung nasaan. Bumangon siya at lumapit sa bintana. Sumilip siya sa labas ngunit wala naman daw siyang nakitang lalaki. Tumakbo siya sa kwarto ng kanyang mga magulang upang gisingin si Tita Rosie at ipaalam ang nangyari. Ginising naman ni Tita si Mami at ang iba pa. Nagpatawag sila ng mga pulis para mag-imbestiga. Maaari daw na isang magnanakaw ang lalaking iyon at nang magising ako ay hindi na nito itinuloy ang kanyang mga pakay. Pinili ko na lang na hindi sabihin sa kanila yung nangyari bago ko nakita yung lalaki dahil baka hindi sila maniwala sa akin. Lumapit sa akin si Kuya Ian at niyakap ako. Sinabi sa akin ni Kuya Ian na dapat daw ay sinigurado naming sarado ang bintana. Umiyak lang ako kay Kuya Ian at nanginginig pa rin ako sa takot. Alam kong alam ni Kuya Ian ang nangyayari. Alam kong paniniwalaan niya kung sasabihin ko sa kanya iyon pero minabuti kong huwag na lang magsalita. At para mapakalma ako, ay sama-sama kaming natulog sa sala. Akala ko, kinabukasan ay matatapos na ang kababalaghang aking nasaksihan. Pero hindi pala. Naliligo ako noon dahil aalis kaming magpipinsan nang biglang namatay yung ilaw sa banyo. Sinubukan ko itong buksan pero mukhang pundido na yata ito. Nagkibit balikat na lang ako at nagpatuloy lang sa pagligo.
Maya-maya pa, may nadinig akong kalabog mula sa pinto. Hindi siya isang simpleng katok lang kundi tila pinupuwersa itong buksan. Sumigaw akong napatanong. Pasigaw akong nagtanong kung sino iyan, pero walang sumasagot. Nadinig ko na may lalaking tumatawa mula sa labas. Naisip ko na baka sina Kuya Ian o Kuya Lele lang iyon. Sinabi ko tuloy na, "Kuya naman eh, nagbibiro na naman kayo." Napansin ko na tila parang lumalakas yung tawa mula sa labas. At sigurado akong hindi tawa iyon ng dalawa kong pinsan. Nagsimula na naman akong manginig at matakot kaya binilisan ko ng maligo. Hanggang sa matapos akong maligo ay patuloy pa din yung pagtawa at pagkalabog. Hindi ko alam kung lalabas pa ako dahil natatakot na ako na baka paglabas ko ay sumalubong sa akin yung lalaking nakita ko kagabi. Ilang saglit pa ay tumigil na rin yung pagkalabog ng pinto at wala na rin akong nadidinig na tumatawa. Bago ako lumabas, pinakiramdaman ko muna yung paligid. Idinikit ko ang aking tenga sa pinto upang siguraduhin na walang tao sa labas. Ngunit napaatras ako sa takot nang tila may bumulong sa aking tenga. Bumulong siya sa akin na parang ihip lang ng hangin. Tandang-tanda ko yung sinabi niya. Ang sinabi niya sa akin ay, "Rebecca." Sa sobrang takot ko, binuksan ko ang pinto at umiiyak na tumakbo ako papunta kay Mami. Ikinuwento ko ang lahat ng nangyari pati yung mga detalye na hindi ko sinabi kagabi sa mga pulis. Dahil doon, dinala ako ni Tita Rosie sa kanilang albularyo, sa kanilang lugar na si Mang Ponso. Ayon kay Mang Ponso, nagustuhan daw ako ng maligno at gusto akong dalhin nito sa mundo nila. Nang makauwi kami, ikinuwento ni Tita Rosie ang nangyari sa aming lola. Nangyari din daw ito sa aming lola. Nagkagusto din daw ito sa kanya. Doon ko lang naalala na Rebecca nga pala ang pangalan ni Lola. At dahil siguro kamukha ko siya nung kabataan niya, ay napagkamalan ng maligno na ako si Lola. Ang dapat na isang linggo naming pamamalagi doon, nauwi sa isang araw dahil pagkatapos naming pumunta sa albularyo, nagdesisyon si Mama na umuwi na kami sa Pangasinan.